Hindi pare-parehas. Kasi yung ibang malalaki, nakalipat lang dito eh.
Ayan, ganoon. Nakuha na! Ang bilis ah! Uy, ayan na. Grabe. <laughs> Aga pa ako kanina na andun. Hindi lang ako nakapagdala ng camera. Siyempre, minomonitor natin yung mga pa-orders kasi ah, medyo maaga. May maaga tayo. Ayun. Going to ah, kina Tita Leonie. Ayan. Ah, shout out po sa inyo, Tita. Lagi pala nanonood si Tita. So ayan, thank you, thank you. At supporter ni Rowan. <laughs> Ayan, tayo naman po ay pupunta ng uh, lechonan. At imagine mo, may humabol pa kahapon. Uso po ang rush ngayon. Mabilisan. Gabi na eh may tatawag pa para uh, kinabukasan mga ka-farmer. Kaya uh, ayan, di tayo pwedeng mawala ng stock. Pero syempre, kung ano lang available. Pero mostly naman, nahihit natin yan. Kahit twenty kilos, naibibigay natin mga ka-farmer. Wow. Patay na. <laughs> Tuyo na ang fish pond. Yan, ayusin natin yan. Medyo busy lang tayo. December is the busiest day. Ah, busiest uh, month dito po sa ating farm. Ayan, sa, sa lechonan syempre. Tapos, ayan. Ah, kailangan ko pang tumakbo ng Divisoria. Baka ako na lang. Kailangan magpa-check up ni Bebe. Si Iniya medyo, sabi ko kagabi, eh ano na yan. Pa-check up na uli. Mamaya kung ano na. Ako may tama din. So, ayun. Ah, eto pala, may dala tayo. Ayan oh. Sichuan pepper. Yan po yung mga, mga spices na hinahalo natin at dinadagdag natin sa ating mga lechon. Ayan. Aha. Uy! Kumusta na kaya? Ayan, bisita tayo. Ano na? Uy! Ano na? Ayan, baba natin muna at um, makaka-copyright na naman tayo. Ayan. Paano na ba? Ayan, mamaya may pag-uusapan tayo. Ayan, ito Sichuan pepper. Mga ka-farmer, yan, dinadagdag po namin yan sa aming uh, uh, recipes. Kaya Yung uh, ano talaga, twisted na po itong ating timpla. Hindi po kasi namin kinuha yung uh, talagang uh, timpla ng South, no? Kasi syempre iba po ang panlasa, kagaya nila may star anise. So yan, tinanggal natin. Yung tanglad, marami po sila maglagay. I-overpowering din po ang uh, lemongrass. Binawasan din namin yon. So ako na po ang nag-ano nun, nag-twist uh, nun, hanggang sa yon tinuro natin sa mga lechonero dito. Kaya yung timpla po niyan ay hindi na talaga masasabi natin na Cebu lechon o ano, pero yung way, yung way po ang kinuha namin. Yung way ng pagluluto, yung pagkakatay, yun ang inadapt namin. Yung timpla ay twisted, sabihin na natin. Kasi nga yung star anise especially tinanggal talaga namin. Kasi yung star anise parang parang pares, sabi <laughs> nila. Sabi ganun po ba ako? Siyempre nag nung una, no, ginaya natin yan, inano natin. Pero yun nga, yung mga especially dito sa Pampanga, parang pares daw. So yun, tinanggal namin. So ngayon, maganda naman ang feedback, masarap daw po. Yun. Kaya kahit sino mapunta dito, ah, uh, yun pa rin po ang timpla namin. Kahit Cebuano ka man, kahit ano man ano mo, kung saan kang probinsya nang galing, hindi namin ipagkakatiwala yung timpla. Kailangan niyang gayahin yung timpla namin. Ituturo namin yon mga farmer. Just the same what I did before. Ganun din po ginawa ko sa kanila, no. Kahit nung una pa na mga lechonero dito, mga Cebuano, ay tinuro ko yung timpla ko. Kasi hindi, hindi, sabi ko tanggalin natin yan. Wala talaga. Kasi pinipilit nila minsan yung, yung sangke. Sabi ko hindi, ayaw nila. Ah, ganun ba sabi niya? O sige. Kasi masyado nga parang pares ang lasa. So, ayun. Tapos ano na ba tayo? Ayan na. Alas siyete ang usapan, wala pa si Romelia. Ayan na. Ha, late ng twenty minutes. Bagay, babalutin pa. <coughs> Ayan o. Oh. Ay, pasensya na po at ako'y hindi ko maiwasan iyo. Ayoko na pong ikat. At uh, normal naman yan. Halos lahat naman daw ngayon may sipon. Kahit nasa U S, mga kaibigan natin, meron din daw po. <laughs> Ganun talaga. Kinalat na naman ata ng China yung walking pneumonia. Ayan. Nakarating na ng Pilipinas. Ayan o, oh, ating mga manok pakainin natin mamaya. Baka tumakbo ako ng, ano na ito? Commute na lang po ako siguro. Si Bebe hindi ko na isasama. Siya sumama pa, ano pa siya. Kailangan niya munang bantayan yung mga bata. Ta masaya yung tenga, talian mo. Ang laki. Hindi po sa amin yan, palitsyon yan. Eh, hindi ko naman matanggihan. Ayun o, kitang-kita yung tenga, oh, laki. forty kilos yata yan. Dinala dito.
Wala na nga lang akong tubo, syempre. Konti na lang. Eh, siguro mga two hundred, three hundred ang sosobra. Ang ina-, iniisip ko lang, eh, syempre itong mga ito, mayroon dong, mayroon racket kasi syempre ilalabas natin. Oh, yun po yung hinahabol natin. Ba? Nangyari kay may nakita na akong umiilaw ah. Hindi pa ba siya yon? Ay, motor. Yung motor ni Rambo ang nakita ko. Ayan. So, ayan, lumakas na naman ang hanging amihan. Tayo naman, tuloy-tuloy, rock and roll sa lechonan. Meron na tayong, meron pa pong tatlong naka, ano doon, nakatuhog. So, total five. Bukas meron, uh, Saturday, mga trese ata. Tapos more than five sa linggo. Aba, tuloy-tuloy na. Ayan na. Baka si Rizal muna ang patulungin natin. Baka si Romel. Hinihintay ko si Romel kasi bah, jackpot si Romel ngayon. Kanya ata lahat ito ah. May dalawa pang delivery, babalikan niya alas dos. Oh. O baka kasama niya yung manugang niya. Ba, manugang niyang uh, Danish, taga Denmark. Baka mamit natin eh. <laughs> Nandito. Kaya busy din po siya kasi umuwi yung kanyang anak at yung kanyang manugang eh gusto raw makita yung trabaho. Anong oras ba luto niyan? Hindi pa babalutin niyan? Alas siyete na. Ah, seven thirty ang binigay niya. Na pick up? Ah, kaya pala. Akala ko alas siyete. seven thirty daw pala. Pakain muna tayo ng ating mga alaga pala. Oras na ba? Yan. Narinig nyo na eh. Pagka ganyan mga ka-farmer, kaingay ang mga sisiw. Gutom yan. Hindi po maingay ang sisiw pagka busog. Tandaan ninyo yan ha. Yung mga, mga magmamanok pa lang. Pagka ganyan kaingay, gutom. Oh. Ganyan. Can you hear that? Oh. Yang ganyan, ingay. Gutom yan. Hmm. Kirikitik, ano, malamig ba ang amihan? Ha? <laughs> Gutom ito. Mahina ang, ah, mahina ang nakuha ni Rambo. Pailaw ah. Mahina ang pailaw niya. Ako, kailangan yata bumili ng ano, ah, pre-starter. Allah, konti na lang. Ay. Hmm. Wala pa akong pantakal ah.
Yan. <laughs> Kulit. Hello. Kayo, huwag kayo mag-alala. Gawa tayo ng mas magandang brooder. Pala, malalaki na. Mga anak nyo na. Kung palarin kayo. Ah, ah ito. This is the pure darag, mga farmer. Ayan, oh. Yan, ang pure darag natin. Naka-electrolytes na sila at uh, multivitamins. Uh, hopefully ay uh, mas maging maganda ang kanilang pangangatawan at kalusugan. Naglalabasan ng mga loko. <laughs> Ah, nakabukas. Patay. Nakabukla ya. Oh, oh, oh. Oh, oh. Pasok naman yan. Bahala kayo pag di kayo pumasok. Wala kayong pagkain. Oh. Oh. Hindi pare-parehas. Kasi yung ibang malalaki, nakalipat lang dito eh. Oh, nakagaling dyan, naka ano sila. Lumipat. Ito pa rin ang magiging ano natin. Uh, from incubator, um, hindi natin ititigil. Brooder, then incubator, dito muna. Okay pa rin naman sila dito. Wala namang ano, wala namang uh, naging problema. Sayang naman po itong space na to. And then, saka natin ipapakawalan. Sayang itong kulungan eh. Wala akong ibang maisip na paggagamitan nito. Unless sa uh, <laughs> ano ba? Ito saktong-sakto talaga pang manok eh. Pinagawa ko ito para sa mga manok nga sana. So ayun, dito muna sila. Pero pagka ganyan kalalaki, pwede na yan. Yan yung mga malalaki na yan, i-ano na natin. Pangkatay yan mga ka-farmer, yung mga bulik. Oh. Yan po yung pangkatay. Native chicken, ayan. Masarap naman yan. Lalo na pagka nakaalpas na. Nakakain na ng maraming insekto. At gulay-gulay, mga dahon-dahon, mga damo. Yan, magiging masarap pa sila. Tubig, meron pa naman. Okay pa ba ang tubig? Ayan, okay. Dapat pala dalawa na din dito, ano? Hmm.
Ayos. <laughs> Ating mga lechoneros. Silipin natin. Ilaw pala, dahil pa nating aayusin. Ah, dyan si Ka Enteng ah. Yan, bigla, bigla na naman lakas ang amihan mga ka-farmer. Ayan. Oh. Mainit ngayon. Init pero maamihan. Ako'y natutuwa sa mga manok talaga. Happy happy ako mga ka-farmer. Dahil uh, sa wakas. <laughs> Tingnan nyo naman, ilan na yon? Siguro baka two hundred plus na po yung manok na yon na naandoon. Plus meron pa tayo nakasalang na one hundred plus. So hopefully ay uh, ayun, ah, uh, wag nakaluwag-luwag. Ihiwalay ko na po yung darag. Ayoko munang katayin. Tingnan natin kung nakahiwalay silang tatlo plus yung isang rooster, kung uh, hindi niya kakainin yung itlog niya, di ba? Makapagparami. And then yun ang iipunin ko para makapagpalabas ako ng mas maraming purong darag. Yung bibi, ah, tingnan natin. Kasi gusto kong paramihin din yung black. Ah. Sa Australia, grabe ang laki ng bibing yung nakita ko. Ibang klase yung Muscovy duck nila. Sana ba si Romel? Nakuha na ba? Ah, kuha na. Mabilis ah, hindi ko na malayan. Loko talaga yun ah. Ayan. <laughs> Kuha na. Hit and run lang talaga to si Romel. Kaiba nila ni Mario. Si Mario pagdating dito gusto niya relax muna. Ayaw niya ng rush. Ano muna siya? Ah, magduduyan, ganoon. Nakuha na? Ang bilis ah. Hmm. Ito yung paluto, ang laki ng pigi oh, kita niyo oh. Hybrid. Sabi ko nga, mukhang tatanggihan namin yung lima. Kasi sabi ni Rambo, medyo kuya, parang may lagnat kahapon. Ayoko namang isakripisyo yung i-stockin ko hanggang thirty-one, di ba? Buti na lang kay ka-Farmer Anthony, hindi niya mai, hindi niya, hindi po kagaya ng dati ang ating sistema. After this, mauubos yan. Unti-unti lang ang ating deliver. Hindi tayo mag-full blast na punong-puno kagaya nung last year. Kasi na kay Anthony naman yung pagkain eh, ay yung baboy eh. So wala po tayo magiging problema na matakot tayo na kung kailangan na natin kumuha ng mga pang thirty-one.
Uh, sizes na lang. Kung kailangan natin ng medyo malaki, eh hahanap tayo. Pero mostly ay kay Ka-Farmer Anthony tayo. Kung thirty thirty-five, mapagkakasya natin yan. twenty-five, thirty, thirty-five, twenty. Kay Ka-Farmer Anthony tayo. So ayun po ang ating uh, plano. Tapos kay Sebi meron pa rin naman daw. Uh, at kay Tatay Feli ilang piraso na lang. <laughs> Akala ko pa naman marami na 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 si Tatay. Oh, wala, kaunti din lang pala ang kanyang baboy. Wala na siyang mag, naghahabol siya ngayong ano eh, December eh. Kaya lang wala na pong magbigay sa kanya ng medyo murang biik. Kasi ang style ni Tatay, maghahanap ng magandang biik na mga fifteen kilos, aalagaan niya para nga naman mabilis sa kanya. Uh, may ano niya agad, may ilalabas niya. Wala po siyang inahin. So ang ano niya is uh, biik talaga hinahanap. Actually marami naman pong nagbebenta. Kaya lang medyo risky syempre. Hindi kagaya dati. Ako, mga farmer, mga kwento ko lang. October pa lang yan, meron na po ako dyan. Kahit parang daga, kinukuha ko na. Oh. Meron ako diyang mga one hundred plus. Kaya lang sa pakain, grabe din po. Kaya lang nang tamaan kami ng African Swine Fever, ay wala na, wag na ako. Tigil na natin to. Kuha na lang tayo nung kuha mo ngayon, two three days, ay maibebenta na. Lechon na kaagad. Oh, at least mas maganda po yung sistemang ganun. Titimpla pa lang sila. Ayun na, nag-text na si Ka-Farmer Anthony. At balanse ang timbang ng binigay niya, mga ka-farmer. forty kilos, may thirty-five, so may twenty-six. Ayan, pang twenty-five na natin. Okay na tayo. Pagka maluwag na, ay dito sa taas, tapos na yan, siyempre papagawa tayo kay Junjun. Gusto ko magpagawa kay Junjun yung ano naman, uh, griller ng lechon belly, mga farmer. Lechon manok. <laughs> Laruan lang. Dito na sa sa may katabi ng lechonan siguro. Try natin ano, kasi yung mga native uh, chicken, gusto kong mag-experiment na uh, lechon manok, pero gusto ko malambot. Kasi ang native chicken, mga farmer, matigas yan. Gamey talaga yan, matigas yan. So kung mapapalambot natin, siguro matagal na kung iniihaw, tagtagalan lang, baka kako mapalambot natin. Wala nang nangitlog doon. Wala din namang nangyari sa initlog doon eh. Nako, may maiiwan ditong isda, patay. Oh. Yun ang sinasabi natin. Yari. Ito na lang ang tubig, oh. Ganyan na lang, oh.
Pag tayo. Lalim na pa rin naman po doon ng konti, pero yan na lang. Sipag na lumipad na kalapate natin. So ayan mga ka-farmer, at ako'y wala, wala na pong ibang araw pumunta Divisoria kundi ngayon na. Bukas ay may ano daw si Chichi, hindi naman ako makakaalis. So wala na pong ibang way. Wala na pong ibang araw kundi ngayon. At kung hindi, babalutin natin sa Manila paper ang lechon. Hmm. Try kong mag-vlog. Tingnan natin. Sa mga habol ko dun siyempre, metallic foil at itlog na orange. Tagal na ako hindi nakakain. Kaya lang may sakit naman ako. Hindi ko din naman malalasahan gaano. Pero kain pa rin tayo mga ka-farmer. So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay.